Red question query
Yeah. Oh.
Subsection.
by the committee.
Section 11, contempt, refusal
Oh, sige, i-ano natin to, i-play natin and then napakaganda ng sagutan dito.
To answer any relevant inquiry. Yeah, acting in a disrespectful manner because she was found lying, Mr. Chair. That would be my reason to make a motion to declare her in contempt.
Mr. Chair, may I respond?
And I will ask you to respond later on.
Okay, thank you, Mr. Chair.
Because there's a pending motion on the floor, okay?
Okay.
There's a motion by the Honorable Benny Abante, seconded by the Honorable Acop. The chair has no objection. The motion is approved. The motion, the second motion, motion to detain, motion to detain. We will
Ayun eh, sabi nga ni Hans siya, oh, alaman niya na lying. Kaya nga, who will define? Who will say if you are lying or not? Di ba? Sinong referee? O sige.
Mr. Chairman, yeah, I know. Mr. Chairman, I may respectfully move that we will detain Madam Badoy until
Ito nakakatawa, si Badoy ay anak ng dating congressman. Tapos lumaban sa mga NPA, lumaban sa mga Makabayan Bloc, pinagdidemanda, lumaban, na not guilty, na guilty pa sa red tagging. Basta ang daming pinagdaanan nito ni Badoy. Kumbaga, sabi nga, yung dati, yung mga bayani, pinararangalan. Putya nga yung mga bayani ang kinukulong mismo ng mga sarili nilang kababayan. Kaya siguro no panahon ng Hapon, totoo talaga yung makapili eh. Oh, totoo talaga yung may mga bayong sa ulo.
The committee report of this investigation will be adopted in the plenary, Mr. Chairman. So moved.
Grabe, lahat kinontempt. <laughs> Diyos ko po. Ay, nako, kawawa. Alam mo, di ba naghahamon si Sass nung nakaraan? Sass, maghahamon ka tapos ganito yung makakalaban mo? Sa tingin mo, yung iyong expose, mailalabas mo rito? Bago mo pa mailabas yung expose, nakakulong ka na.
Who seconded the motion of the Honorable Acop? The chair, no objection. The motion to detain is hereby approved.
Wherever you stand, be the soul of that place. I'm really sad that this has happened to our Congress. I didn't see this when my father was growing up. This was the place where we could stand on our shared ground of love for country. And what I witnessed right now was a travesty. And I'm very sad.
Thank you very much.
Ayan, so nagsalita si Badoy, nilabas niya yung kanyang malayang pamamahayag. Tingnan nyo kung anong sasagot ng mga congressman sa kanya. Tingnan mo.
For my country.
Mr. Chair, I'm sorry for what happened to you, Madam Badoy.
The Honorable Acop.
No. You are not sorry for what happened to her because you are the one who put her in that position. So don't be a hypocrite for saying you are sorry where you are not. That's what you want to do. Una pa lang, na yung mga nagsasalita against the Congress, eh magdusa. Yun po yun. So, Don't say you're sorry, sir. Pinakulong nyo eh. Nagbotohan kayo. So don't say you're sorry. Sabihin mo na, you know what, Mrs. Miss Badoy, I am not sorry for what happened to you here. Why? Because you lied. O di ba? Ganun. Pero yung sasabihin mo, I'm sorry for what happened to you, kayo nagdala sa kanila dyan eh. Kayo nagkulong. Tapos you're sorry? Pwede ba yun?
But you do not have a monopoly of love of country.
Yes, she doesn't have the monopoly for the love of country. Di naman niya sinasabi na siya lang ang nagmamahal sa bayan at kayo hindi. Sinabi lang niya na yung ginawa niyo sa kanya sa kabila ng kanyang pagmamahal sa bayan at tiwala sa gobyerno. Ito kaya maraming nagre-rebelde eh. Kaya maraming nagre-rebelde kasi katulad niyan si Badoy, nawawalan na siya ng tiwala sa pamahalaan. Dahil yung pamahalaan na pinaglalaban niya against insurgencies, eh yung same na pamahalaan na nagpapakulong sa kanya ngayon. So, yung kanyang faith sa gobyerno eh bumaba. Tapos ang gagawin ninyo, you'll put fire. <laughs> You'll put fuel to the fire. Di ba dapat, I'm sorry, Mrs. Miss Badoy, that you felt that way. But I am not sorry that you are going to jail today because of your attitude. We have warned you several times and hindi po kayo sumunod. Meron po tayong batas dito na sinusunod at kailangan po ninyong sumunod. Pero how many times namin kayong binigyan ng chance pero ginawa nyo pa rin. Therefore, kumbaga itong inyong pagkakulong ay kasalanan nyo din. O di ba? Ganun. Pero Diyos ko naman, yung sabihan nyo naman na you don't have the monopoly for the love of country. So parang ang sinasabi mo, your love for country is greater than Badoy's. Sige, pakinggan nyo.
I didn't say.
I've spent my life fighting for this country.
Oh, you spent your life fighting for this country. How? Sundalo ka ba dati? Okay, let's say if you are, then thank you sa iyong serbisyo, sir. Oh, ano pa? Naging aktivista ka ba dati? Anong sinisigaw nyo nung aktivista kayo? Wala kayong malayang pamamahayag, tama? O ano yung kinikitil nyo ngayon? Ako, I'm just assuming ha, kasi mas matanda ka sa akin, mas marami kang dinanas eh. Pero ano ba yung sinasabi mo na you have, na yung buhay mo ay tinaya mo? Eh so, ibig sabihin, dahil nagtaya ka ng buhay at nagtaya din sila Badoy ng buhay, mas greater yung pagtataya mo ng buhay kaysa sa kanila. Hindi ba pwedeng, Miss Badoy, parehas po tayong nagtaya ng buhay. Kaya magkaintindihan po tayo, hindi po tayo magkalaban. Magkakampi po tayo. We are in the same, nandito po tayo sa parehas na gobyerno. Kaya hindi po tayo dapat mag-away. Di ba dapat ganun?
Pero hindi eh. Parang sinasabi mo na your sacrifice for the country is greater than her sacrifice. Ganun ba yung ibig sabihin nun?
So, you do not have to tell me that. Mas marami akong sinugal kaysa sa iyo.
Oh, so ibig sabihin nun nga, sir, you are above us dahil mas marami kang isinugal kaysa sa amin. Ganun ba yun? Mas madami akong isinugal kaysa sa'yo. Wow. Matanong ko lang, sir, ikaw ba sa pagsusugal mo ng sinasabi mong kung ano man yung isinugal mo, ikaw ba ay kinasuhan na ng Makabayan Bloc ng red tagging, ng kung ano-ano? Kasi si Badoy, hindi humingi ng tulong sa gobyerno yan. Sa kabila ng gobyerno yung kanyang ipinaglalaban, hindi yan humingi ng tulong sa gobyerno, humarap yan sa mga kaso.
So do not give me that crap.
Oh, di ba? So ibig sabihin, yung kay Badoy is crap, yung sa'yo hindi. Grabe sir, ang taas ng tingin sa sarili. Taas, sobrang taas. Siguro pwede ibababa natin ng konti, sir. Kasi hindi po, kasi ang hilig niyo po kasing magsermon na ito mali yung inyong ano, mali yung inyong mga decorum, mali yung inyong mga kilos, mali yung inyong mga salita. Pero kayo po bilang kongresista, tama po ba yan na ganyan-ganyan ninyo yung mga resource person? Nagtatanong lang po, huwag po kayong magagalit. Tanong lang po, tanong lang.
Madam Badoy.
Thank you very much.
Kasi I have laid down my life very often just to protect this country.
Protect.
And if ever I'm going to be called again, I'll do it.
Paano? Paano? Naging sundalo nga kayo dati, no? O so kung naging sundalo kayo dati, bakit parang pinoprotektahan nyo pa ngayon yung ano, yung mga komunista? Bakit parang ha? Hindi ko sinasabing pinoprotektahan nyo. Bakit parang? Tapos yung isang congressman, tawan-tawa siya, ang saya. Ang sarap ng ngiti ni congressman, no? Ganyan sila. So, ang saya-saya nila talaga sa mga nagawa nila ngayong araw.
Not the way you want it, but the way it is authorized by the government. Thank you, Mr. Chair.
Mr. Chair, also I would like to make a manifestation that I do not know how old were you, Madam Badoy, when I
So, ibig sabihin, si Badoy wala siyang karapatang maglabas ng kanyang saloobin at pagkadismaya dahil mas bata siya. Ito kasi nasabi niya, I don't know how old were you nung mga, ayan, tanong nyo.
was fighting the NPAs. 1986, this government almost lost to the NPAs. I was there fighting the NPAs.
Oh, you were there fighting the NPAs. You know what Badoy is doing now? She's also fighting the same fight na nilabanan mo. Bakit hindi mo siya naiintindihan?
Dapat ikaw mismo yung nakakaintindi sa kanya because yung laban mo dati, eh laban din niya ngayon. At kung kayo nung panahon nyo, muntik tayong matalo, ngayong panahon ngayon, dahil kanila Badoy, mananalo na po tayo, sir. Marami na po silang nagawa, nananalo na tayo. Nananalo na tayo. Tapos pinakulong nyo sila. Dahil your sacrifice is greater than her because she's young and you're old. Ang sakit naman ninyo magsalita. So kami, ibig sabihin, mas matanda kayo sa amin. Wala na kaming karapatang magsalita. <laughs> Oo, wala na kaming karapatang kumbaga, sabihin na para sa amin mali kayo, ganon.
I do not know where were you at that time. Do not make a monopoly of the love of country. All of the congressmen here love our countries.
Re! Eh, ba't hindi kayo maglabas ng mga, hindi kayo maglabas ng inyong mga audit? By the way, ha, when you say you love our country or you love the country, it means that you should also love yung mga tao inside the country. Ibig sabihin, you should also love your citizens. Di ba? Tama? You should also love your citizens. Sa pinakikita nyo po ngayon, <laughs> eh mukhang yung citizen ang dapat magmahal sa inyo dahil kay nasa pwesto. Eh, parang lang ha, hindi ko sinasabi na yun ang katotohanan. Sinasabi ko parang ganun. Ang hirap. Ang hirap bumatikos, sa totoo lang. Ang hirap pumuna ng mali kasi baka ganito yung mangyari sa'yo. Ay, Diyos ko, bahala ka na, Lord.
That's why we're here. We're not just politicians. We are people that love our own nation. That's why we're serving our nation.
Ha? <laughs> Are you really serving your nation for imprisoning this journalist? My goodness. My goodness. Yes, convinced na convinced kami na mahal nyo nga yung gobyerno. Na mahal nyo ang bansa. Kasi yung mga kasama ninyo sa paglaban sa mga kalaban ng pamahalaan, which is komunista at mga terorista, pinakulong nyo. Okay, sige, naniniwala na.
So please, do not make that statement to me. It is still a lie, Mr. Chair.
Mr. Chair.
Oh, so to you, it is still a lie, gano'n? Oh, wow. <laughs> Grabe. Ang tataas nila. Oo, actually ha, mas malupit pa sila sa presidente ng Pilipinas. Oo, as far as I know, yung presidente natin hindi ganito umasta. Yung presidente natin mali-mali lang siya. Yung presidente natin minsan pabago-bago lang siya ng isip pero hindi siya ganito magsalita. Mas presidentiable pa sila sa mga presidente.
Mr. Chair.
Sergeant of Arms, thank you very much. Thank you very much, Ms. Lorraine.
Mr. Chair.
So now we have, you will have to put her in the same place where Ka Eric is, no?